Hello, good morning! Ayan, ulam natin ngayon, sardinas with cabbage. Ayan, slice na natin guys. Entro, pasok! Ang ganda ng quality niya guys, oh.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Ayan, start na tayo guys. Magluto tayo ng ulam nating cabbage with sardinas. Simple lang guys, gisa-gisa lang. Ayan, lagay na natin yung sardinas.
Don't leave me here high and dry. Oh,
So yan, kulo na yung ating sardinas.
but I don't wanna jinx it, baby.
Lagay tayo guys ng pangmalinamnam natin.
Let's not get ahead of my time.
Magic sarap. Lagay na natin yung ating black pepper.
Oh,
And yung ating salt.
but I don't wanna miss you, baby.
Iodized salt. So mag-a-add tayo mamaya guys ulit kapag kulang yung ano.
Stand up and speak my mind.
Ayan, yung ating sardinas.
Oh, oh.
Ayan na, lagay na natin yung sangkadakmang repolyo. Damihan na natin kasi alam niyo kung marami kong niluluto. Ah, kasali na yung mga kaibigan ko diha. Yung mga expire kong kaibigan, ayan. Kasali na kayo dito sa aking lulutuin. Huwag na kayong magluto. <laughs> Ayan, dami, no? <laughs> Para sa mga kaibigan kong expire. Ayan, kasali na sila dyan guys. Ayan na mga kapatid, luto na ang ating repolyo with sardinas. Ulam ng mga pobre na gaya ko. Ayan kayo. Nag-uulam ba kayo nito mga pobre nating mga ka-O F W? Ayan, ganito ang ulam namin guys. Mas madaling lutuin, simple lang pero masarap. Busog na busog na kami dito. Ayan, kasama ko yung aking mga kaibigan. So ayan, luto na mga kaibigan kong expire. Ihanda nyo na yung kanin at pupunta na ako dyan sa inyong bahay. Cabbage with sardinas, simpleng ulam ng mga pobreng kagaya ko. Ayan, tikman natin guys. Ah, sarap! Thank you for watching!